One thing good is yung mga tanong mo, kunyari isang item, ito, ano ba yung kunyari lifespan ng battery, ilan ba ang good niyan? 14 pataas. Yung bad, 10 o 12 pababa. Yun, at least natututo ka, gano'n. Yung ba, yung natatanong mo. Ngayon, hindi naman ikaw ang gagawa. Di ba? Ibig sabihin, ito, nag-note ako, para sa akin, information lang. Hindi yung ako ang gagawa na gano'n. Information sa akin para pag nagpagawa ako, alam ko na rin. Yung PMS, lahat, lahat dito, pag sinabi mong PMS, nakita ko yung difference. Lahat kinakalikot, ginagawa. Tapos ang kagandahan, nakikita mo kung ano yung ginagalaw niya, tapos kung ano i-suggest niya na gagawin, ito ang dapat mong gawin. Ikaw ang magdidesisyon kung itutuloy mong ipagagawa. Bigyan kita ng example kasi 5 years ito in out, sagot ng company.
Opo. Mm.
Halimbawa, nagasgas yan o may tama, dinala for quotation, for replacement.
Oo. Yes.
Ngayon, tapos na. Hinihingi ko yung ni-replace.
Opo.
Ay, wala na, nasa warehouse na, parang nasa junk na, parang gano'n.
Ah.
For short, hindi ko nakita.
Yes, exactly.
Nagasgasan na naman, same part din,
Hmm.
pinagawa ko sa iba.
Yes, oo.
Tinanong ako, oh, na may tama na ba ito dati?
Hmm.
Ah, meron, pero dinala ko sa for replacement.
Oo.
Parang for replacement.
Same.
Tingnan mo, halika, halika, tiningnan mo, ay, may masilya, oh.
Oo.
Doon ko na-realize ngayon na hindi na transit, hindi na palitan.
Oo.
Saka 5 years na ito. Ipasok mo kung ano yung suggest niya, quotation minsan, kung ano yung nasa quotation, okay na, pipirma ka na lang. Tapos paglabas ng billing, merong hindi kasama sa quotation, naka-charge, hindi mo naman nakita. Eh dito, natututo ako, nagno-note ako, nagtatanong ako, ano ba yung normal nito, ano yung negative nito, ano yung positive nito.
Yes po. Yes po. Yeah.
Kaya natututo ko.
Yes po. So far, sir, Okay na okay.
Satisfied ako.
Maraming, kasi naman po kami, talaga ang target namin, nag-start po kami doon lang, maliit lang.
Nakita ko.
Opo, talagang, opo.
Ayan, sa mga semento lang nag-start kayo. Sa ganyan lang, garahe lang.
Talagang from ano po talaga.
From scratch.
Kasi ang pinukusan po talaga namin ni na Master, yung service.
Yung service ang ina.
Hindi po yung itsura ng shop. Kumbaga sabi namin, kung maganda man ang shop mo, tapos yung trabaho, wala rin.
Yung services niya sa tao, wala rin. Bale, wala.
Pointless.
Kita mo, naging fruitful naman kayo. Yung servisyo niyo sa tao. May Davao kayo. May Palawan kayo. May Quezon City kayo.
Sabi ko nga, sir, hindi namin actually tinayo. Kasi kung tinayo namin tong sa pera-pera lang, sir, walang halong biro. Ang dami nagpa-franchise sa amin, sir, ha. Pero hindi namin ginawa, sir. Ayaw namin eh. Bakit? Pwede kasi masira ang pangalan.
Oo, oo, tama.
Mapabayaan. Tinayo po kasi namin to para sa mga anak namin.
Sarili niyo.
Nandito na po yung anak ko. Nag-OJT na dito sa akin. Ito po.
Ikaw pala, tinuturuan ko nga siya kanina.
<laughs>
Sabi ko, sabi ko sa kanya, i-treasure mo ito. Yung mga tinuturo dito, take note mo lagi, isaisip mo, although senior high ka pa lang, tandaan mo ito dahil sa ngayon habang bata ka pa, kung ano yung natutunan mo ngayon, pagtanda mo, dala-dala mo pa yan.
Yes po. Exactly. Wala na makakakuha nun.
Sa'yo yan, talent mo na yan.
Sa'yo yan. Yan ang talagang ano namin.
Good.
Oo. Yan talaga ang ano namin, pinaka-purpose namin.
Okay, thank you. Nice meeting you.
Maraming maraming, anong pangalan niyo, sir?
Ed Cabrera.
Ed po. Romeo po.
Romeo.
Maraming maraming salamat, sir. Sir, isa pa. Yung sticker po natin, kakabitan yan ni Master Garage.
Okay, okay. Ayun, ipag malaki ko yan.
Opo. Hindi po siya for marketing purposes. Yung sticker po, as long na nakakabit po yun, free scanning po kayo anytime. Sa lahat ng branches po, 1,500 ang scanning, sir.
Ah, okay.
Free po yun. For example, 6 months after this, mag-PPMS ka, sir, di ba? Kunyari, 3 months pa lang, lalakad ka ng malayo. Dali mo dito, libre ang check-up yan.
Okay.
Ang scanning yan. Kahit saan branch.
Okay. Thank you.
Pag lumuma na yung sticker, balik lang dito, papalitan natin. So, madaling salita, sir, habang buhay na namin alagaan yan.
Oo, ayun. Thank you.
<laughs> Maraming maraming salamat po ulit.
Babalik pa ako. Chinek niya muna kung ano yung mga dapat palitan at kung ano yung pwede pa. Walang major concern, PMS lang. Tapos ngayon, yung ibang concern niya, gino ko na. Yung intake manifold, throttle, change oil. One thing good is, yung mga tanong mo, kunyari isang item, ito, ano ba yung kunyari lifespan ng battery? Ilan ba ang good niyan? 14 pataas. Yung bad, 10 o 12 pababa. Yun, at least natututo ka, gano'n. Yung ba yung natatanong mo. Ngayon, hindi naman ikaw ang gagawa. Di ba? Ibig sabihin, eto, nag-note ako, para sa akin, information lang. Hindi yung ako ang gagawa na gano'n. Information sa akin para pag nagpagawa ako, alam ko na rin.
Sa engine, sabi niya normal. Ito siya. Meron siyang 126 active sensor na okay. So, isa dyan ang magkamali, isa dyan ang makalimutan ni balik,
Hawa-hawa.
madedetect agad natin yan.
Matitrace ka agad.
Halimbawa, ito. Yan. Nakalimutan ibalik. Di ba?
Ano yun?
Air temperature sensor. Kaya tinan mo, andiyan kagad siya.
Ayun o, appear agad siya.
Tama? Ito yung magiging passport natin kung tama yung ginawa, kung meron man makalimutan, madaling itama. At saka ihahatid ka ng scanner kung alin ang nakalimutan mo sa dami ng binaklas.
Oo.
O, di ba?
Oo, tama. Sa dami nga.
Kaya kung kabisa, ito kasi kabisado naman namin, ito lang yun. Nakalimutan. O, di ba? Ibabalik lang. Kaya sabi ko kanina, nagkukwentuhan tayo, kaya kailangan pa rin namin ng aparato. Just to make sure our work is done properly and accordingly. Tama? Lahat ng mga tornilyo, lahat ng mga ganyan. So, hindi lang yan yung ganda ng pagkakabaklas, ang ganda ng pagkakabalik, hindi lang yan doon nagtatapos.
Lahat ng nagalaw.
Ano yung mga sensor? Kasi yan ang doubt ng ibang nagpapagawa. Kung naibalik ba ng tama.
Oo.
Ito ang magsasabi sa atin. Kaya kita mo sa 126 active sensor, isa lang doon mag-e-error. Tama? Maliwanag.
Dito tayo. Oh, di ba? Parang napakagaango. Inatras ko, oy.
Gumaan naman, sir.
Ha?
Okay naman po.
Konting apak mo lang, may response eh. Oh? Hindi na katulad ng dati na yung apak mong madiin. Wow, ang lambot.
Malaki yung pagbabago, sir.
Oo, sobra. Hindi naman, malaki yung pinagbago.
Dati po ba, paano po yung ano niyo?
Eh, kung umapak ako, talagang parang hirap na hirap.
Mm,
Tsaka itong brake, ganun mo lang.
okay. Okay naman po yung brake, sir.
Eh, hindi katulad dati.
Mm. Iba rin po kasi yung na may maintenance eh, sir.
Oo.
Kaya mahalaga po yung mini-maintenance.
Hindi ko kabisado ito, meme. Oo, kita mo.
Ay, nabibigla, nakita nyo, nabibigla nga ako umapak yung natural kong umapak, gumaganon kagad. Ayun lang pala sikreto. Kagabi napanood ko si Master. Ang dami kong, doon ako na-uplift na talagang humanga ako. Paano niya i-treat yung tao niyo. Maayos, maayos, talagang maayos. Kaya highly recommended, Master Garage.